Na-cremate na ang bangkay ng award-winning actress na si Jaclyn Jose. Ang veteranong showbiz reporter na si Mel Navarro ay nagpost sa kanyang Facebook account ng video ng anak ni Jaclyn na si Andi Eigenmann na naglalagay ng urn na naglalaman ng mga abo ni Jaclyn sa altar. Ang burial ni Jaclyn ay magiging available para sa kanyang mga katrabaho hanggang Sabado, March 9. Ang nasabing abo ay inabot ng kapatid ni Jaclyn, ang dating aktres na si Veronica Jones, kay Andi, habang nag-assist naman si Gabby Eigenmann na kapatid nito sa namayapang amang si Mark Hill. Nakita sa unang gabi ng burial ang mga celebrity na sina Christopher De Leon, Sandy Andolong, Lorna Tolentino, Tirso Cruz III, Alden Richards, Amy Austria, Ivana Alawi, Sylvia Sanchez, Isabel Rivas, Director Adolfo Alex Jr., Allen Dizon, Jake Ejercito at Claudine Barretto. Makikita sa mga ibinahaging larawan na naging emosyonal si Claudine. Nakasama ni Claudine Barretto si Jaclyn Jose sa serye ng ABS-CBN na Mula sa Puso na umere mula March 10, 1997 hanggang April 9, 1999, kung saan gumanap na Magna si Jaclyn Jose, na ina ni Via, na ginampanan ni Claudine Barretto. Present din ang mga kapamilya ni Andi na sina Gabby Eigenmann, Sid Lucero, Ryan Eigenmann, Max Eigenmann, Michael De Mesa, Eddie Mesa at Rosemary Hill. Matapos emosyonal na kinumpirma ni Andi Eigenmann nitong March 4 ang pagpanaw ng ina, at ibinunyag na atake sa puso ang ikinamatay nito.
It's with great sadness that I announce the untimely passing of my nanay, Mary Jane Guck, better known as Jaclyn Jose, at the age of 60 on the morning of March 2nd, 2024, due to a myocardial infarction or a heart attack.
Ngayong March 5 ay nagbahagi siya ng isang madamdaming tula sa kanyang Instagram story. "Ika'y nasa araw, sa ulan, at sa hangin na aking nilalasap. Umaawit ng kantang puno ng pag-asa at ligaya. Wala na ang sakit, wala na ang takot," saad ni Andi. "Makikita kita sa mga ulap, maririnig ang iyong mga bulong ng pagmamahal. Magkikita din tayong muli, sa ngayon didinggin ko muna ang iyong mga awit."